Hello guys, welcome to my another vlog. Andito po tayo ngayon sa Prime Cemetery. Yan po guys, dinalaw ni Misis si tatay. Ayan po, kaya bago kami mag-therapy, ano po muna kami, dinalaw po muna namin si tatay. Kaya ano muna kami guys, maya-maya alis din po kami para magpapatherapy sa kanya kasi may mga sakit. Pati ako magpapatherapy na rin kasi medyo matanda na rin. Yan. Kaya dito muna kami guys. Oh. Ang lawak ng cemetery dito guys. Yan. <clears throat> Meron din mga ilan-ilan nag-aano guys, dumadalaw sa mga puntod, sa ibang puntod. Yan. Yan, nandito po kami ni Misis ngayon. Dinadalaw si tatay. Tatay Alejandrino Binera. Yan po. Kahit hirap na hirap si Misis maglakad. Yan, dinadalaw po niya si tatay. Yan po guys. Okay guys. Bye-bye muna. Bye-bye po. Paalam. Thank you. Love you all.